Alright, alright, alright.
Hi guys, good afternoon. This time guys, nandito tayo sa isang himlayang sementeryo dito, public cemetery dito sa Marikina. First time ko itong napuntahan. So, yun guys, ito. Sa motor lang tayo, nag side one lang tayo, side trip. Hindi ko alam kung may daanan pa sa kabilang side. Ano? Parang maliliit.
Naliligaw ka.
<laughs> Oh, titingin lang, sabi ko, ba't may parang sementeryo dito?
Oo, ganun talaga yung waste na ano rito.
Oo.
Doon ka, ituturo niya sa may SM Blue ayun tayo. SM Blue, doon ka kakakanan sa may bago magpetron.
Ah.
Yan, tayo na, kausap na namin eh.
Oo. Ano ho dito nililibing kahit matanda?
Pinapapilot eh. Lalo pagka hindi namin kausap, talagang, ha?
Pwedeng matanda ho rito. Pwedeng matanda rin. Akala ko parang puro bata lang.
May matanda rin dito.
Ah, may matanda rin. Ah, okay. Sabi, doon ko pa napansin. Sabi ko, parang may sementeryo doon.
Oo, marami na. Hindi lang kayo.
Oo.
Marami nang dinadala dito.
Nadadaanan ko, sabi ko, hindi ko, lumalampas talaga ako. Pag minsan makita ako, lumalampas ako. Kaya try ko nga pumasok, sabi ko, titingnan ko lang kung ano talaga dito. Namalengke kasi ako, namili ako dyan sa bayan. So, dito, napadaan lang ako. Sige po. So yun guys. Talagang sementeryo pala ito. So yun, hanggang sige dito lang siguro, i-ano natin yung ating vlog. So next time na lang siguro natin ito ikutin ng naglalakad. Yan.
Sila ka lang yung mga.
Marami din namang tao. May mga naglilinis, yan. Parang may nakatira pa nga eh. Sige po.
Huwag kang talaga, dead end na nga yan.
Ah, di din ah.
Ito na nga yun.
Ah, sige, thank you po. Yun guys, oh. Ah, may pan dito, office dito. Maliit na office. So, yun ma. Parang maliliit lang yung mga nitso. Feeling ko parang puro mga bata lang nilibing dito. Pero may adult din naman daw. Oo, may adult din siguro. Ah, may. So, yun lang guys. So, siguro next time ikutin natin. Pero sa ngayon, nag-side trip lang tayo.
So ito, medyo tago yung kanyang kwan. Barangay Municipal Cemetery. Yun ang pangalan niya guys. Nadadaanan ko lang dito. Yan. Minsan, ilang beses ko nang nalampasan. Sabi ko, papasukin ko nga yan. Kaso lang, lumalampas ako parati kasi hindi ko nga matandaan kung saan yung pinaka-gate. Kasi medyo tago yung gate guys eh. So, see you guys. Bye-bye!
Alright, alright.